You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah.
Si Kris Aquino ay matagal nang nasa Amerika at kamakailan bumisita ang isang matalik niyang kaibigan. Noong October twenty-seven, Friday, ibinahagi ng host at actress sa I G kung paano dumalaw si Boy Abunda at sa I G Stories ipinakita ni Kris ang video nilang magkayakap nang magkita sila. Habang nasa bisita si Boy, napaiyak siya nang ikwento ni Kris ang mga treatment sa na kanyang dinaanan at patuloy pa rin na pinagdadaanan. Binanggit ni Kris kung gaano siya nagpapasalamat kay Boy sa pag-aalaga sa kanyang mga endorsements at sa pagkakasama ng kanyang mga anak sa mga ito. Nagkaroon din si Kris ng pagkakataon na humingi ng paumanhin kay journalist Jessica Soho dahil sa hindi inaasahang pagkuha ng video para sa isang interview kung saan si Bimby ang nagtanong at si Batangas Vice Governor Mark Leviste ang nag-record gamit ang cellphone ni Kris. Sa huli, bumati si Kris kay Boy Abunda na may kaarawan ngayong October twenty-nine. Narito at ating panoorin ang ilan sa kanilang video. Nakakaiyak talaga ang video ni Kris Aquino at sana ay may mga kaibigan pang dumalaw sa kanya para naman mas happy siya. Ayan, hanggang dyan na lamang tayo sa ngayon at kung nagustuhan niyo ang video ito ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan mula sa ating mga paboritong celebrities dito sa Pilipinas.
It's all about finding your right state of mind. It's all about.